Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, May 28, 2024. Para sa mga taong Aries, mahina ngayon ang iyong damdamin. Umiwas ka sa mga mapanuksong kilos. Ang kahinaan ng damdamin ang kadalasang sanhi ng pagsisisi sa huli. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 9, 12, 26, 32 at 34. Para sa mga taong Taurus, sundin mo ang bulong ng iyong puso. Wala kang dapat ipag-alala. Sa halip, dapat kang matuwa dahil mawawala ang takot mo kapag pinakinggan mo ang iyong puso. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 15, 21, 28, 39 at 41. Para sa mga taong Gemini, nalulunod ang agad na lumalangoy sa ilog, kung saan hindi niya alam kung mapanganib ba o hindi. Magbawas ka ng lakas ng loob dahil mas maganda pa rin ang nag-iingat. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 20, 29, 33 at 40. Para sa mga taong Cancer, iyong-iyo ang araw na ito. Pwede kang hindi kumilos. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 19, 28, 37, 41 at 45. Para sa mga taong Leo, umiwas ka sa kakilala mong mahilig magkunwaring siya ay nakakaawa. Kung hindi mo ito magagawa, mabibiktima ka lang. Mahina ka ngayon, kaya't muli umiwas ka. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 11, 15, 29, 38 at 40. Para sa mga taong Virgo, ikaw mismo ay magugulat sa sarili mo dahil bibigyan mo ng katwiran ang iyong mga kahinaan. Ang isip mo ay ayon sa mga kapritsuhan ng iyong damdamin. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 12, 20, 24, 30 at 37. Para sa mga taong Libra, biglaan ang magiging pagbabago ng isip mo. Mas uunahin mo ang personal na kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 24, 34, 42 at 45. Para sa mga taong Scorpio, napakalakas ng kutob mo. Hindi ka pwedeng dayain at pagtaguan ng mga motibong pansarili lang ang mga taong didikit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay magenta. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 16, 29, 32, 35 at 43.
Para sa mga taong Sagittarius, hinahanap mo ba ang daan ng katwiran? Hindi mo ito makikita dahil ang sarili mo ay matatagpuan mong nakikinig sa mga sinasabi ng iyong damdamin. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mga maswerteng numero, 12, 29, 31, 38, 40 at 44. Para sa mga taong Capricorn, pagbigyan mong muli ang pakikipagpalikan. Hindi pwedeng sayangin mo ang mga araw na ikaw ay nalilito kung saan hindi mo malalaman kung ano talaga ang dapat mong gawin. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 17, 29, 35, 41 at 45. Para sa mga taong Aquarius, pamamahinga ang magiging dahilan mo kaya't bigla kang tatamarin sa paglalakwatsa. Pero ang totoo, may gumugulo sa puso mo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong maswerteng numero, 4, 22, 25, 34, 37 at 43. Para sa mga taong Pisces, kung ano ang ididikta ng damdamin mo, yun ang makakabuti para sa iyo. Kung ano ang sasabihin ng isip mo, baliwalain mo, dahil hadlangan nito ang iyong saya at ligaya. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 19, 23, 32, 39 at 41.